Oh, nandito na po kami sa ating pataniman. Kadarating lang natin. At binibisita natin itong ating pinya. Ano na ito, mga petsa 5 ngayon. Petsa 15 ang harvest nito. Petsa 15.
Ay, galing.
Dito sa silong ng pilihan. May mga bunga na ang mga pili, oh.
Ayan.
Namumunga na. Oh. Pahinga muna tayo dito sa ating kubo.
Po, mga kalingap.
Bahay kubo. At iawas na natin ang ating Bakid.
Bakid.
Upang maitanim na natin ang ating
Ay po ay magtatanim ng ano, Mahogany.
mahogany.
For today's video po yan. For today's video. Ayan, dito po kami para magtanim ng mahogany.
Mahogany. Mamaya na ito.
So ito po, ibababa ko na rin. At ako papalit ng dragon fruit.
Nung isang tigbungahan, nagbunga na yan. Doon kami tigbunga, oh. Ngayon bubunga na yan. Tingnan natin itong pili dito, oh.
Grabe, ano?
Yan, pilihan yan, ah. Yan, oh. 50 pirasong pili yan. Tingnan natin kung hinog na ang pili natin, kung litik na. Nandito yun, oh. Ah, magaganda na ang pinya, mga jambuhan na. Malapit na talaga siya.
So, yan po.
Oh. Ah, ito, pili ito, oh.
Oh, pati nga.
Nagsisimula nang magbunga, oh. Oh, tingnan mo, oh. Tapos may mga bulaklak, pero mababa lang yan. Yan ang tinatawag na grafted pili, mababa lang, mabunga na.
Sabi po, mga kalingap.
Ang ganyan doon, ako mabunga, oh. Na yan, linyada yung pilihan na yan. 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 Tapos ito.
Hanggang saan po ang pinyahan nito? Hanggang doon.
5,000 ito. Tapos ito hanggang doon, 5,000 din yan. Pag-ita niyan, oh. 5,000. Di bali 10,000 yan. Pagsasabay natin yan.
Paani?
Sabay ng ano.
Grabe. Abangan po natin yung video po nito pag ani.
Pag-ani.
Malalaman natin. O, ako po ngayon, dito ako sa bundok. Ayan, makikita po natin yung gagawin ko dito. Magtanim po ako ng mahogany. Ayan, nagsama po ako at wala mang gawa. Ayan.
Oh, habang wala pang pan-charity. <laughs> Ito yung ano. Ano ito? Ito yung galon.
Pang-spray.
Pag nag-i-spray.
Ito naman sa sunod, i-sprayin ito pagka yung umangat na siya.
Mm.
Pag angat niya, i-spray niya yan, malinis yan, mawawala na yung damo. Tapos sabay abono. Para pagkaani nito, meron namang sunod na ano, tapos magtatanim pa uli.
Ang galing.
Tanim lang ng tanim, ani ng ani.
Ang galing talaga pag may sariling lupa. No? Yung pangarap talaga na matutupad. Ito si ano, ito po ay nagsimula lang sa scramble. Scramble. Ba scramble, barbecue, ay ano, barbecue.
Fishball, buko juice.
Fishball, biko juice.
Ngayon, pag walang ano, dito naman sa farm, magtatanim.
Ay, isipin mo po yun sa loob ng 5 piso piso. Magkano yung piso? Piso. Ay, 5 piso.
Ito, ang bawat isa nito, bawat isa niyan, 15 pesos. Bawat isang bunga niyan. Meron diyang tinatawag na butterball. Ay, wala ditong butterball. Meron, bali, pipila, isang piraso, pero 3 piso pa rin yun. Yung mga pumasok sa good, 15 pesos.
Ang galing ano.
Kinukuha ito dito ng buyer. Sila na ang nagpipitas. Ipapahila na dyan sa ibaba ng karita. Kukunin ng truck dyan sa kalsada. Oh. Ang bawat isa ay 15 pesos. Ay hamak ang pero mong yan ay 10,000. Ay di gawin na nating butterball yung 1,000 kaya 2,000.
Galing ano.
Meron kang 8,000 na good. Oh, yun ang itatimes mo, yung 8,000 times 15 pesos.
Ang galing.
Oh, yun ang matitira.
Galing po sa mga ano, Matics. Sa Mathematics.
Ang bawat isang pinya na ganito, ay gagastos ka dito mula pagtanim, 150 pagtanim. Tapos tanim, nakatanim na na ganun.
Mm.
150 ang bayad niyan. Tapos gagastos ka niya ng pangpagamas, pang-abuno, pampalaki ng bunga. Pagdating ng isang taon, gagastos ka ng 4 pesos bawat isa. Pagka nabili ng 15, ang tubo mo'y 11.
Mm.
Gumastos ka man ng 5 piso bawat isang puno, may tubo kang 10 piso. O sa loob ng isang taon yun. Kaya dapat, nagtatanim, pag naitanim naman na tapos na tulad na nito, panibagong linis na naman doon, tanim na naman, linis na naman, tanim na naman. Kung tuwing ikalawang buwan ay may tanim dito, tulad doon, may anihin pa, may tinatanim pa, may pabubungahin, tuwing ikalawang buwan ay mag-aani ka. O. Di ibig sabihin, sa isang taon, 6 na bihis ka ding aani.
Yun namang iba, isang beses lang natanim, isang beses lang maani sa loob ng isang taon. Ay kung tuwing ikalawang buwan may tanim, ay di, ano ay, tanim ng tanim, ani ng ani. O tulad nito, petsa 15 ang ani-ani nito. March 15. Dahil siya may silay na, may tamis na yan ay. Matamis na yan. Pwede na yan. Pero pinapaano pa siya. Papadilaw-dilaw pa. O, hanggang dito na lamang tayo. O, bye-bye. Mga